Hi guys, um, good afternoon. Um, gusto ko lang i-share ang akon nga problema sa subong mga idol, no, kay grabe gid. Wala kita katulog sang ginaproblema ko mga idol kay grabe, as in ginkulbaan gid ko mga idol, no, kay um, sa ginatawag nga nahack naman tani ang aton nga account kag um, supposed to be nga nabawi naman naton subong, kag thank you so much gid kay nabawi. Kag amo ni ang problema ta mga idol kay kagabi hindi ko na siya ma-open kag ara amo ni siya mga idol. Kung i-open ko, amo na siya gagwa. So medyo kinulbaan ako mga idol kay una daw way pa man ko kinulbaan, pero sang time nga as in daw wala na gid ko idea, daw ubos-ubos na gid ang, ang idea ko, daw didto na ako kinulbaan. Siyempre um, grabe nga effort ko sina mga idol, kag grabe na gid ang mga gasto ko, um, mga past nga mga vlog, nga mga adventure. So as in daw kinulbaan na gid ko mga idol, pero thanks Lord kay ara gid si Lord sa aton mga idol nga naga um, hatag sang guide nga amo na himuon ta. Um, supposed to be ari na kita subong sa Iloilo mga idol, kag hindi oras nga nakaabot kita diri no sa hindi oras kay siyempre um, medyo nakulbaan ako mga idol. Nagapangita na ako sang way gina kung sino maka um, recover sang account ko, tagaan ko tani isang ano iya ang one month nga sweldo ko sa Facebook. So daw naga-trigger na na sa akon nga utok kagina mga idol nga kung sino tani maka-recover sa account ko, iya ang one month nga sahod ko sa pagbablog. Ang sahod ko mga idol, um, hindi naman ako pa-reveal pero okay gid. Good gid na tani sa imo. Galing kay <clears throat> okay man mga idol kay at least bisan paano na recover man naton mga idol, kag at least ara man ang tiya ko nagbulig, kag supposed to be ang akon nga tiyo man. Thank you so much gid kag um, ara si Lord nga way na gid ko pinabayan. So subong mga idol, um, nagpa-Iloilo lang ko gali mga idol kag amo lang ni ginkadto ko subong mga idol nga magpa-recover lang sa account. Supposed to be kung di ni tani ma-recover, no choice gid ko mapa-recover gid ko sa mga I T kag so mo na iya ang first nga ang isa ka bulan ko nga sahod sa Facebook. So okay lang mga idol kay at least na-recover naman. So continue kita mga idol, kag thank you so much sa mga solid followers. Kag abang-abang diri mga idol sa Iloilo kay basi kag ma money hunter man kita diri sa Jaro Plaza. So before ko maguli, mabilin ko na mga idol no sa mga solid supporter ta diri sa Iloilo. So thank you so much and God bless.